R M N Tutok Bagyo.
Ilang pamilya naman sa Iligan pansamantalang inilikas dahil pa rin sa Bagyong Verbena. Kasama mo mula sa R M N Iligan si Radyoman Jade Ubarco.
R M N Live Report.
Pansamantalang sumilong sa Abono Barangay Hall ang tatlong pamilya na apektado ng malakas na pag-ulan na dulot ng Tropical Depression Verbena. Ayon kay Kapitan Edward Laranyo na nakapanayam ng R M N D X I C Iligan, ang mga pamilyang ito na binubuo ng trese katao ay nakatira sa panuliran malapit sa ilog. Dinala ang mga pamilya sa Barangay Hall para sa kanilang kaligtasan at doon sila unang natulog habang nagpapatuloy ang pag-ulan. Samantala, kasalukuyang nasa South one A Central Elementary School ang labing-anim na pamilya mula sa Barangay Tubod at apat na pamilya rin sa Barangay Akmat na pansamantalang sumilong matapos maapektuhan ng malakas na pag-ulan. Tumaas rin ang alert level ng tubig sa lungsod dahil sa nasabing bagyo. Apektado ang ilang barangay tulad ng Buruon, Hinaplanon, Santiago, Palao, Tubod, San Miguel, Mahayahay, Tambakan, Tominobo at Mandulog. Nasa blue alert status pa rin ang buong lungsod habang suspendido ang klase sa lahat ng level ng pampubliko at pribadong paaralan dito sa Iligan. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Barco, Tatak R M N.
R M N Tutok Bagyo.